Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America, and for today's video po tayo po ay magluluto ng napakasarap na merienda. Ito po ang ating ginataang bilo-bilo with inangit. Ito po yung mga kakailanganin natin sangkap para po sa ating recipe for today. Paki-screenshot na lang po. Okay guys, magsimula na po tayo para po matapos natin agad at makakain na tayo. Sa mga bago po sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa America. Maraming salamat po. Itabi muna natin yung ating mga kamote at saka yung ating saging at gawin muna natin yung ating bilo-bilo. Dito sa ating bowl, meron tayo dyang glutinous rice flour o yung ating giniling na malagkit. Maglalagay po ako ng konting ube flavoring sa ating bilo-bilo. Yan, konti lang. Tapos, buhos po natin ng konti-konti itong tubig, dahan-dahan. Lamas-lamasin lang natin hanggang maka-form tayo ng dough. Buhos na natin lahat. Kakailanganin din po pala natin ng dahon ng saging dito guys. Nakalimutan ko lang i-mention kanina. Pag ganito na siya guys, ayan, pwede na natin siyang bilugin. Ayan, hindi na siya dumidikit sa ating plate or sa ating bowl. Pwede na tayo mag-form. Ayan guys, tapos na ang ating mga bilo-bilo. Huwag lang natin silang pagdikit-dikitin. Yan, kailangan may space sila. Okay. So ngayon hiwain muna natin yung ating mga gulay. Set aside ko muna to.
Okay guys, tapos na natin yung ating kamote at saka yung ating mga saging. So, mag-start na tayo magluto. Dito sa ating pot, buksan natin siya. Lagay natin yung ating water. At sunod natin yung gata. Hintayin natin itong kumulo. Ngayon medyo kumukulo na, lagay ko na yung ating white sugar para matunaw na siya kaagad. Tapos lagay natin yung pandan leaves, pandagdag ng flavor. Tapos susunod na natin yung ating mga kamote. Siyempre unahin natin yung matigas na, medyo matigas na kamote. Ito yung ating kamoteng kahoy. At isabay na rin natin yung isa pang kamote, yung sweet kamote. Hintayin natin yung kumulo para lumambot muna yung kamote natin. Lagay natin yung takip. Ngayon guys, buksan natin. Yan, kumukulo na. Pwede na natin isama yung mga bilo-bilo. Pagkalagay natin lahat, medyo i-mix lang natin ng konti. Yan, dahan-dahan lang tayo para hindi sila masira. Yan. Tapos sasama ko na rin yung ating jackfruit o yung langka. Lagay na rin natin yung ating saging.
Takpan ulit natin guys. Para kumulo pa siya. Maluto yung iba. Ngayon guys, tignan natin. Haluin natin siya. Ayan. Kulong-kulo na. Pwede na tayo maglagay nitong ating sago. Pinakuluan ko na to in advance. Nilagay ko lang sa ref kaya naging ganito. So maglagay tayo. Tansyahin nyo lang kung gaano kadami yung gusto nyong ilagay. Pero naka-ready ko 1 cup. So ilalagay ko na lahat. Para mas madami, mas masarap. Ayan. Konting pakulo na lang. Tingnan natin kung malambot na rin yung ating mga nilagay na gulay. Tingnan pa natin lumapot ng konti yung ating gata. Huwag na natin siyang tatakpan guys. Hintayin lang natin siyang kumulo. At maluto pa ng konti yung mga gulay natin. Okay guys, luto na tong ating ginataang bilo-bilo. Huwag nyo na lang kalimutang tanggalin mamaya yung pandan leaves. Yan, napakasarap niyan guys. I-off na natin para isunod naman natin yung ating inangit. Guys, tong ating glutinous rice o yung malagkit natin kanina, binanlawan ko ng 2 beses tapos binabad ko lang ng mga 30 minutes. So tanggalin na natin siya dito sa tubig.
Kumuha tayo ng maliit na pan.
Buksan ko muna yung stove. Tapos lagay natin yung gata. Nilagay na natin yung gata. Maglagay tayo ng konting asin, mga 1/4 teaspoon. Yan. Ngayon nilalagay natin yung malagkit na bigas. Takasan kong konti yung apoy. Lutuin muna natin ng konti dito yung ating malagkit na bigas. Tapos mamaya transfer natin sa dahon ng saging sa kabilang kawali. Hintayin lang natin matuyo ito. Pero alalay lang tayo guys para hindi siya dumikit at saka maluto siya ng pantay. Huwag niyong kalimutan, medyo halu-haluin natin hanggang sa sumipsip lahat yung ating gata sa ating malagkit na bigas.
Ngayon guys, ito, nag-absorb na lahat yung ating gata ng ating malagkit na bigas. Pwede na natin siyang i-transfer sa isa pang kawali na may dahon ng saging. Dito natin siya ilalagay. Transfer muna natin. Yan. Spread lang natin siya evenly. Tapos patungan na natin siya ulit ng dahon pa ng saging para maluto siya ng maayos. Okay. Buksan natin yung stove. Buksan lang natin yung stove sa mahinang apoy. Tapos lagay natin yung takip. Check na lang natin siya maya-maya. Hinaan lang natin yung apoy, guys. Yan, parang ganyan lang. Okay guys, nag-timer tayo ng 20 minutes. So, malapit na siyang matapos. Check na natin. Yan, luto na siya. Pero gusto ko pa siyang baligtarin. Off ko muna yung timer. Tapos na siya. Baligtarin natin para sa kabila naman. Yan, tingnan nyo. Tcharan! Yan. Inangit na, inangit na. Tatakpan ko pa siya guys para lutuin naman natin yung kabila. Hindi naman yung sunog na sunog, pero kung gusto natin kasi yung medyo magba-brown siya dito sa taas kagaya nito. Okay. Balik natin yung mga dahon. Salang natin siya ng mga 5 minutes na lang. Okay guys, tapos na siya. Check na natin. Yan. Luto na ang ating inangit. Pwede na natin siyang i-off. Kain na tayo.
Okay guys, ito na po ang ating napakasarap na merienda. Yan, ang ating pong inangit at ang ating ginataang bilo-bilo. Maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po nagustuhan nyo yung ating recipe for today. At pakicheck nyo po yung other videos namin guys. Marami po kaming masasarap na recipe doon. Ingat po tayong lahat guys. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod po naming video. At huwag niyo pong magkalimutan mag-subscribe sa aming channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Salamat po. God bless po. Salamat po sa Diyos sa panibagong araw. Thank you guys.